Kumusta mga kasaliksik? Ang eskwelahan sa bansang Japan ay hindi maitatangging mayroong mga patakaran na sadyang naiiba kumpara sa mga eskwelahan sa ibang mga bansa na sigurado akong hindi agad paniniwalaan ng marami sa atin kung sakaling malaman natin ang mga ito. Kaya mula sa pagsusuot ng maiksing palda hanggang sa pagbabawal na magbaon sa kanila ng pagkain ay pag-usapan natin ang sampung patakaran ng eskwelahan ng Japan na hindi mo aakalaing totoo pala. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, Maiksing Palda. Kung nakapanood ka na ng mga palabas mula sa bansang Japan na nagpapakita ng kanilang eskwelahan ay posibleng napansin mo na ang mga palda na suot-suot ng kanilang mga kababaihan ay higit na mas maiksi kaysa sa nakasanayan ng ating bansa. Pero alam mo ba kung bakit ginawang patakaran ng mga eskwelahan ang pagsusuot ng ganitong klaseng palda? Ito ay dahil sa kagustuhan ng mga taga-Japan na lagi silang kaaya-ayang tignan para sa mga tao, kung saan ang maiksing palda na talagang nakakadagdag ng kanilang confidence ay mas pabor din para sa mga babaeng estudyante kaysa sa mga mahahabang mga palda, kung kaya't naging ganito na lamang ang sistema ng bansa. Number nine, Bawal mag Ponytail. Hindi na bago sa atin na ang kagawian ng mga babae na magtali ng kanilang buhok sa tuwing sila ay naiinitan, pero alam mo ba na sa bansang Japan ay mahigpit na pinagbabawal ang ganitong gawain? Ito ay dahil sa makikita ng mga lalaking estudyante ang batok ng mga babae na maniwala ka man o sa hindi ay sinasabing magdudulot daw ng sexual na excitement sa mga kalalakihan na posibleng makasagabal sa kanilang pag-aaral. Madami mang may ayaw sa ganitong patakaran ng bansa ay kinakailangan pa din sundin ito ng mga estudyante, kung saan para hindi masyadong mainitan ay makikita na madalas na maiiksing buhok lamang ang gupit ng mga kababaihan sa bansa, lalo na sa tuwing sumasapit ang tag-init. Ang nakapagtataka lang dito ay bakit pwedeng magsuot ng maiksing palda ang mga babae pero bawal magtali ng buhok. Number eight, hindi pinapayagan ang magkarelasyon. Ang pagkakaroon ng karelasyon sa loob ng eskwelahan ay tila ba normal lang para sa atin. Pero alam mo ba na sa bansang Japan ay mahigpit itong ipinagbabawal? Ang ganitong patakaran ay pinatupad upang magkaroon ng koneksyon muna ang kanilang mga estudyante, kung saan pinapayagan nila ang mga ito na makipagkaibigan at bumuo ng grupo na kanilang magiging kasabay sa pag-aaral. Ang grupo na ito ang magiging lugar kung saan magkakagustuhan ng ibang mga estudyante at matututo silang pumili ng taong kanilang magiging karelasyon dahil sa kilala na nila ang mga ito ng lubusan. Number seven, Bawal ang late.
Sadya namang naiiba ang bansang Japan kaysa sa ating bansa. Dulot na kung tayo ay may tinatawag na Filipino time dahil madalas tayong late, ay ibahin natin ang mga mamamayan ng bansa kung saan lagi naman silang nauna sa kanilang mga schedule. Ito ay dahil sa magmula bata pa lamang ang mga taga-bansang Japan ay tinuturuan na sila na dapat ay hindi sila bumasa sa oras sa kanilang pagpunta sa eskwelahan, kundi ay kapag handa na ay papasok na sila kahit masyado pang maaga. Kung kaya't nakasanayan na ng lahat ng residente ang ganitong gawain na patuloy pa din nilang gagawin hanggang sa kanilang pagtanda. Upang mas makasanayan din ng mga estudyante ang hindi pagiging late ay may mga patakaran ng mga eskwelahan ng bansa na parusahan ang mga nalilate sa kanilang klase kung saan papatayuin nila ang mga ito sa pasilyo hanggang uwian upang magtanda ang mga bata na hindi na umulit pa. Number six, Sasumata. Alam mo ba na hindi lamang gwardya ang proteksyon ng mga estudyante sa loob ng eskwelahan mula sa mga kriminal, kundi pati na rin ang lahat ng staff nito? Ito ay dahil sa ang mga tauhan ng eskwelahan magmula sa janitor hanggang sa mga teacher ay mayroong kagamitan na tinatawag na sasumata na parang isang malaking tinidor na ginagamit nila upang panatilihin sa isang posisyon ang isang tao na kanilang kailangang hulihin. Ang sasumata ay gagamitin nila upang ipitin ng kamay, leeg, braso at paa ng kriminal na magiging dahilan para hindi na ito makakilos pa hanggang sa may dumating na mga polis. Kahit na ang bansang Japan ang isa sa may pinakamababang kaso ng krimen sa buong mundo, ay mas mabuti ng handa ang lahat upang walang mapahamak kung sakaling magkaroon nga ng insidente. Number five, katiwa-tiwala ang mga estudyante. Maniniwala ka ba na kung sakaling umabsent ang mga teacher ng eskwelahan sa bansang Japan ay hindi na nila kinikailangan pang maghanap ng kapalit? Ito ay dahil sa talaga namang katiwa-tiwala ang mga estudyante ng bansa. Dulot na sa tuwing walang magtuturo sa kanila ay madalas na nag-aaral sila ng kusa o di kaya re-reviewin ang kanilang mga nakaraang pinag-aralan. Madalas nga din ay mga estudyante na ang kusang nagtuturo sa kanilang mga kamag-aral ng mga bagong kaalaman patungkol sa subject na kanilang pinag-aaralan, kung kaya talagang mataas ang tiwala ng mga eskwelahan sa kanilang mga mag-aaral. Dagdag pa dito ay mayroon ding mga estudyanteng officer o representative ang klase na pinagkakatiwalaan ng mga guro na magiging bantay at gabay ng kanilang mga kaklase kung sakaling walang teacher na magtuturo sa kanila sa araw na iyon.
Number four. Mandatory Swimming Lessons. Kung sa ating bansa ay ginagawang sapilitan o mandatory ang R O T C, ay alam mo din ba na sa bansang Japan ay may ganito ding patakaran? Kaysa R O T C ay ang sapilitan na itinuturo sa mga estudyante ng bansa ay ang paglangoy. Dulot na ang karamihan ng universidad sa bansang Japan ay mayroong sariling swimming pool, kung kaya't isinasama na sa edukasyon ng mga bata ang pagkatutong lumangoy na magiging dahilan para ang lahat ng estudyante ng bansa ay marunong lumangoy sa kanilang pagtanda. Dahil dito ay kilala ang bansang Japan bilang isa sa mga may pinakamababang kaso ng pagkalunod sa buong mundo na talaga namang naidulot ng kanilang sistema ng edukasyon. Number three. Walang bakasyon. Maniniwala ka ba ng mga estudyante ng bansang Japan ay sobrang dalang lamang magbakasyon? Ito ay dahil sa kahit natapos na ang klase ay makikita pa din na pumupunta sa loob ng eskwelahan ang mga estudyante na patuloy na nag-aaral o kumikilos para sa kanilang edukasyon. Malimit lamang na enjoyin ng mga bata ang kanilang bakasyon kung saan mas pinipili nila ang pagpasok pa din sa eskwelahan upang maglinis, mag-aral at mag-asikaso ng kanilang mga kakailanganing pagdating ng susunod na pasukan. Limang linggo lang din ang tinatagal ng bakasyon ng mga estudyante ng bansang Japan na higit na mas maiksi kumpara sa maraming mga bansa. Pero kahit na ganoon, ay mas pinipili pa din ng mga estudyante na i-google ang kanilang maiksing panahon na ito upang mag-focus sa kanilang pag-aaral kaysa sulitin sa galaan. Number two. Bawal magkulay ng buhok. Nakagawian na ng marami sa atin ang pagkukulay ng buhok upang mas maipakita ang ating identidad at magkaroon ng kumpiyansa sa sarili. Pero kagaya ng ibang school ay mahigpit na ipinagbabawal ng mga eskwelahan ng bansang Japan na magkulay ng buhok ang kanilang mga estudyante. Dulot na nakasanayan na ng maraming mga mamamayan ang pagkakaroon ng kulay itim na buhok, kung kaya't pinaniniwalaan nila na hindi maganda ang magkaroon ang mga estudyante ng iba't ibang kulay ng buhok. Dahil din sa estrikto ang bansang Japan sa kanilang mga uniform ay gusto nila na halos magkakapareho na ang itsura ng kanilang mga estudyante, kung kaya't kinakailangan na ang lahat sa mga ito ay mayroon lamang iisang kulay ng buhok at ito ay ang kulay na itim. Number one. Bawal magbaon ng pagkain. Ang bansang Japan ay kilala sa pagkakaroon ng pinakamababang porsyento ng mga matataba sa buong mundo. Pero alam mo ba kung paano nila na-achieve ito? Ang mga eskwelahan sa bansang Japan ay nagbabawal na magbaon ang karamihan sa kanilang mga estudyante, dulot na may mga nakalaan na pagkain para sa mga ito na nakaplano at pinag-aralan pa ng mga dietitian na nagsisiguradong magiging malusog ang mga bata at pasok sa kanilang mga diet. Ang pagbabaon ng mga estudyante ay magiging dahilan para masobrahan o makontian ng ilan sa kanila, kung kaya't nakagawian na ng karamihan sa eskwelahan ng bansa ang pagbibigay ng malusog, nakabubusog at saktong pagkain para sa mga ito na tiyak ay magiging dahilan para magkaroon sila ng magandang pangangatawan. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga patakaran sa bansang Japan na sadyang naiiba kahit pa sa ating bansa na malapit lamang dito. Pero sigurado ako na ang lahat ng eskwelahan sa iba't ibang mga bansa ay mayroon ding mga kakaiba at nakakagulat na mga patakaran na sadyang naiiba kumpara sa lahat. Kaya para sa iyo, anong patakaran sa inyong eskwelahan ang sobrang kakaiba? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.